Nagmukbang tayo ng alimango. Hi guys at mga ka-reels, Jovelyn here. Another day, another mini vlog.
Ayan, kain tayo. Konting kanin, alimango, at sawsawan na suka.
Yung allergy ka, pero hindi mo ma-resist na kumain nito, kain now. Cetirizine later na lang. Minsan lang to. <laughs> Ayan. Tingnan natin. Sabi ng asawa ko, kapag malapad yung ganito dito, babae daw. So, babae ito. Ayan, may bago tayong natutunan sa kanya. Tanggalin na natin itong isa pang kamay at buksan natin. Ay, matigas siya. Ayan. Super taba. Mumukbangin natin ito. Enjoy na enjoy na naman ng girl. Paborito ko kasi talaga to. Kahit meron akong allergy, ay nako. Cetirizine muna. Ayan. Tingnan nyo naman ang aligi, oh. Ayan. Grabe. Ang sarap magkamay pag ganito ang ulam mo. That kamay ka kay para ma-feel mo talaga ang sarap. Na. Aligi. Ayun. Di ba? Ang tindi ng aligi. Yun lang guys. Bye. Tapos na pagkain ko.
Salamat sa panonood.